So mga sir, ito pala yung nabili ko na scanner sa Shopee. Itong Autophix na O M one twenty-seven. Meron din to O M five hundred or three hundred, hindi ko lang alam, hindi ko sure. So ito, J O B D po sa mga D A user, J O B D po ang para sa atin. Tsaka meron din to O B D two. Yung O B D two sa mga latest na unit na ito, tsaka E O B D. Tsaka may updating din to kung gusto niyo mag-update. So saksak niyo lang sa laptop. So ito dito. So na-test ko na rin to kasi bumili ako nito kasi nagka check engine yung sasakyan ko. So yan, na-erase ko na yung, ah, error niya. So test ko, ipapakita ko sa inyo kung paano to i-operate tsaka kung ano nung unit ang meron na compatible sa itong scanner to. So saksak ko muna sa O B D port. So yung O B D port pala natin, lahat po yan ay sixteen pin. Kahit na four, four wires lang po yung ibang D A sixty-three tsaka sixty-five, di ko sure sa mga sixty-five kung six wires. Pero yung mga pin talaga ng ating mga O B D, ah, O B D port is sixteen talaga. So connect ko muna to. So yun guys, na-connect na natin. So ito yun, nandito sa display screen natin. Select natin yung brand. So may pang Toyota, Honda, Daihatsu, Mitsubishi, Mazda, Nissan, Suzuki, Subaru. So yan lang yung mga brand na pwede dito. So kung gusto niyo magdagdag, pwede nyo to i-update. Ayun guys. So ganun lang. Simple lang siyang gamitin. Saksak nyo lang sa O B D port. Yan, tapos tatanggalin nyo din. So yan lang guys. Shopee ko to nabili guys. So affordable, one thousand six hundred forty-nine. So nag-sales ata to. Tapos meron din tong ibang brand na Ansel. Yun tag one, one nine nine. So yun. Tapos meron din kung gusto nyo ng medyo maganda, pwede rin kayo mag-invest ng ano, yung mga Launch. Ano pa bang mga scanner dyan? Marami kasing scanner na binibenta ngayon. So mga high-end na scanner yun. So ito, pang okay na rin to sa akin kasi pang daily ko to. Hindi natin tapos nag-aayos-ayos din tayo sa mga ibang unit. So nakakatulong to sa akin guys. So paano ko malaman yung mga sira ng mga ibang sasakyan.